Bigla naming naisipan na mag-short ride dito sa Daang Katutubo sa may Aguilar, Pangasinan. Matagal-tagal na nga rin kasi nung huling nakapunta ako dito, kaya dito namin napiling pumunta ulit. Habang nasa biyahe, hindi ko maiwasan na mamangha sa mga magagandang tanawin na nakikita ko. Pero isa sa nakapukaw ng atensyon ko ay itong napakaraming mga solar panels na nakalatag dito sa bundok. Grabe, sobrang lawak nito. Parang ilang bundok yung sakop niya. Bale, ang purpose lang sana namin dito ay mag-sightseeing ng mga bundok at tumambay. Pero may mga nakapagsabi na may ilog daw pala dito sa bandang baba, sa dulo ng Daang Katutubo. So, trinay namin siyang puntahan at para makita namin. Ito nga pala yung ilog na matatagpuan dito sa Daang Katutubo. Bale, dinarayo rin pala ito. Marami rin pala kasing nagpupunta dito para mag-camping. Nandito na rin lang kami sa ilog kaya naisipan kong maligo na rin. Para naman sulit na sulit yung punta rito. Napansin ko kasi na ang ganda pala ng tubig, ang linaw at ang kalmado niya. So, naghanap na lang kami ng spot kung saan pwedeng iwan ang mga gamit, then yun, naligo na rin kami. Sa mga hindi pa nakakatry magpunta rito, try nyo rin. Magugustuhan nyo rito, lalo na kapag mahilig kayo sa nature o kaya mag-camping-camping. Siguro perfect tong lugar na to para sa inyo.